Yon guys, what's up sa inyo? Ano?
Uy, ba't wala man lang hagdan dito?
Ah? Ano?
Wala man lang hagdan. Plano, plano.
Tits.
Oh.
Ah, ano to? Nagre-reklamo to eh.
Nakikita mo naman, nag-aayos pa kami, di ba? Ba't ba ang dami mong reklamo? Bakit hindi ka tumulong sa amin dun?
Ba't ako tutulong sa inyo?
Kaya nga eh.
Kayo nagtatrabaho dyan, ako papatulungin nyo.
Uy! Kung hindi ka marunong magtrabaho, pwes tuturuan kita.
Bahala ka po.
Kaya umanda ka, gumising ka na maaga bukas.
Yon guys, what's up sa inyo? Ano?
Uy, ba't wala man lang hagdan dito?
Ah? Ano?
Wala man lang hagdan.
Anong walang hagdan?
Ano man ang mga hagdan nyo?
Sira ulo ka pa ginagawa pa nga namin eh.
Tingnan na lang.
Oh.
Pagawa naman kayo elevator.
Ano pag... Uy, ang kapal naman ng mukha mo. Ba't elevator?
O bakit?
Tangina, pasalamat ka nga, pina-aircon na na ni Sophia, no?
Ano tapos ang
Oh.
aircon, aircon yun sira-sira. Ang init-init naman eh.
Anong mainit? Tinan mo, naka sixteen degrees yan, oh.
Mainit yung binubugaw. Yung ang init ng buga ng ano, ng hangin.
Tangina, ewan ko pa sa'yo. Tabi ka nga dito.
Eh, paano ba?
Tangina.
Ano to?
Pumasok ka na lang dyan sa kwarto. No, pasalamat ka, binigyan ka na namin ng kwarto eh.
Ano yan?
Tits!
Magbibigay kayo ng kwarto, ang init-init, saka walang hagdan eh.
Tits! Tara, Tits!
Alin ba?
Punta ka dito.
Bakit?
Tara! Di na mo to, nagre-reklamo to.
Ano nga eh?
Tara, kausapin kita. Uy, ikaw, umayos ka. Alam ko yung mga pinaplano nyo.
Oh, bakit ba?
Anong plano na naman? Plano, plano.
Tits!
Oh.
Tayo na to, nagre-reklamo to eh.
Uy, ikaw, Jeron, sinabi naman namin sa'yo makisama ka.
Eh, hindi na. Wala kasi kayong hagdan eh. Ano, para ba?
Ano nga lang hagdan? Paano ka nakakit dito?
Yun nga. Kailangan mo pang mag... Doon ako dumaan oh, sa may ano, bintana oh. Di ko nakita yan oh.
O ano naman kung di mo nakita, paano naman ako nakakit dito? Isipin mo.
Pa, eh di pagawa nyo ng paraan yan kaila kuya. Pagawa nyo ng elevator oh.
Uy, Jeron, hindi, hindi namin tinuturo yung mga yan, ha. Nirerespeto namin yan dahil mga katrabaho namin yan.
Hmm.
Respeto, nirespeto yung mga minimum wage na ano.
Pasalamat ka nga, hindi ka na namin pinagtatrabaho eh.
Anong minimum wage? Pati mga minimum wage, inaano mo, ha.
Bakit? Ba, mo, magkano sahod mo dito?
Ano naman kung five hundred? Bakit? Kumikita naman kami, ha.
five hundred ng puta. Para kayong ano ah. Eh, basta palagyan nyo dyan ng hagdan, tsaka paanoan nyo naman yung aircon, ang init-init ng buga ng hangin.
Di ba? Uy, Jeron, nakikita mo naman, nag-aayos pa kami, di ba? Ba't ba ang dami mong reklamo? Bakit hindi ka tumulong sa amin dun?
Ba't ako tutulong sa inyo?
Kaya nga eh.
Kayo nagtatrabaho dyan, ako papatulungin nyo. Oh.
Uy, eh, una sa lahat, ha? Kaya nakiusap sa kapatid ko na dito kayo tumira, ha? Hindi namin kayo pinilit dito at ayaw din namin kayong kasama.
Eh,
Sana
eh, ayaw ka din namin
Totoo.
matuto kayong makisama, uy.
kasama. Ayaw ka din namin kasama eh. Eh, yung, eh, best friend ng kas ko si ano mo eh.
Tangina naman eh.
Kapatid mo eh, wala na.
Best friend, uy. Alam ko nila ang mga yan yung utak ng kapatid ko eh.
De.
Uy, wala kami ginagawa.
Ganito, Tits. Alam mo kung bakit yan sumama dito? May pinabalak yan. Imposibleng
Matik yan!
Uy, binabalak.
wala. Imposibleng wala. Ulul, alam ko na mga plano nyo.
Bahala kayo.
O, bakit?
Uy, Jeron, kung ano man yung pinaplano ninyo, pakiusap lang, ayaw na namin ng gulo.
Ah.
Malapit na manganak yung asawa ng kapatid ko at marami pa kaming problema na kinakaharap. Kaya kung pwede, kung dadagdag kayo ng problema, pakiusap, wag muna ah.
Oh, ano?
Ano pa, baho nito.
Ang baho na ito.
Eh, Ligo naman kayo.
Okay na.
Maligo naman kayo. Hoy, kaya kami bumabangon dahil sa pagtatrabaho ha, dahil sa pawis
Nagko-construction kami.
O, kasalanan ko pa.
namin. Hindi namin kasalanan, pero huwag kang magreklamo dahil nandito ka sa teritoryo namin.
Okay na.
Matuto ka makisama.
Hayaan mo na nga yan. Diyan, diyan ka na. Ano nga?
Hoy!
Bahala mo.
Kung hindi ka marunong magtrabaho, pwes tuturuan kita. Kaya umanda ka, gumising ka na maaga bukas.
Uy! Angas mo naman! Magtatrabaho dyan.
Kung buto ka magtatrabaho.
Uy.
Hoy!
Ano? Ayos ka.
Ikaw ha, trabaho, huli ka na dito.
Tara na. Okay na, di ka makakababa. Akala mo tutulungan ka namin. Ulul.
Hoy, huwag niyo tanggalin yung hagdan!
Ulul. Ulul, ulul, ulul. Tatanggalin namin yan.
Baw. Baw. Bukas papasok natin kailangan yung foreman. Ire-request ko kay foreman na maging pahinante natin, maging helper natin yan.
Oo. Pagbuhatin natin mabibigat. Pag, pagbuhatin mo ng mabibigat yan.
Oo!
Oo. Sige.
Kasi alam ko mga plano niyo mga yan eh.
Oo.
Tara, baka mahuli pa tayo, foreman.
Sige na, tara na.